Guys, welcome to Pooritah Diaries channel!
Dito kami ngayon sa
<laughs> Good morning! Andito kami sa Kamay ni Jesus.
Kamay ni Hesus, Lucban, Quezon.
Ayan, nasa Lucban, Quezon kami. Testing lang.
Ganda ng araw dito ngayon, malamig, mainit.
Ano mainit? Maulan kayo. Dito lang yung maulan. Wait lang. Ay, ang lamig. So, ngayon, hahanapin natin saan yung daan papunta doon.
Dito. Yun, no?
Okay, so ito.
Tapos,
<clears throat> Ayan.
dito ka, picture ka dito.
<clears throat> Saan? Mamaya na lang siguro.
Tingnan mo, tingnan mo dito, kasi di mo makikita pag malayo.
Ay, wait lang. Maulan po kasi kaya kailangan namin ng payong. <laughs> Daming tao.
Hindi mo yan makikita pag malapit.
Eh, maulan. Eh, maulan. 'Di ba? So, <laughs>
Doon.
maulan pala dito. Oh my God. Ay, wait lang. Baby, go. Go, baby. <laughs> Dito, baby. Dito, dito ang daan. <laughs>
Ayan o.
Wow! Amazing!
Ayan mga kayo.
Wow, ang ganda. Ayun oh. Kita nyo ba?
Hmm.
Diba? Nice. Wow! <laughs> Maulan lang talaga. Maulan lang po talaga. So, kapag pumunta po kayo dito, magdala na po kayo ng payong, tsaka, tsaka po sombrero para safe kayo kasi medyo maulan.
Ano, magpa...
Ang tawag daw po dito ay Banahaw kasi meron silang bundok ng Banahaw dito. Kaya medyo parang foggy, medyo maulan. Ayan po yung paligid.
Ah, sirado.
Uy!
Sirado ba ba?
Ah, nakasara. Parang ayaw paakyatan kasi nga maulan.
Hindi, wakit na yan. Bibi yan. Tanong natin dito.
Hindi yata siya paakyatan kasi maulan. Ayan po siya, oh, kung makikita nyo. Medyo, ano, ayan. Diba? Ano?
Ah, hindi pa. Mamaya-maya ba yan?
Ha? Tingnan natin kung anong oras po magbubukas yung, ano, yung church para makita natin.
Drop, oh.
Kasi baka hindi nga lang siya paakyatan kasi po maulan talaga. Kasi maulan.
Ano ba simbahan?
Grotto entrance.
Ayan, simbahan.
Ito yung church nila. Ayan.
Tapos simba tayo.
Ayan yung church. Sisimba po muna kami.
Ayan.
Makakaakyat po tayo pag natapos na yung misa.
Ayan, magsisimba muna kami.
Sisimba po muna kami. <laughs> Nakikita yung mic ko. <laughs> Nahiya ako pag nakikita yung mic.
Ayun.
Ayan, attend muna po kami ng mass.
Simba muna kami. Patay mo na.
Simba po muna kami.
O, saan tayo pupunta?
Yan, barko malaki.
Garden of Eden. Hindi pa kasi open po yung gate. Mamaya na.
Jungle.
So, dito muna daw kami.
Jungle.
Wow! Garden of Eden.
So, jacket ka kay mahina ko sa ulan.
Ano na lang, yung payong. Nandyan yung payong sa ano.
Ang kanin mo. Yan yung, yan yung.
Maulan pa rin. So, kailangan magpayong.
Ay, dito, meron picture sila sa gilid.
Teka lang, sasara ko pa eh.
Yan yung nakita ko sa pelikula.
Ayan.
Yan yung gumagawa.
Wow. Ayan siya. Wow! Barko ni Noah.
Yung pelikula sa ibang bansa.
Yung barko ni Noah. Dito tayo sa barko ni Noah. <laughs> O, di ba yung payong kinuha tas di binuksan?
Diyan yung dumang.
O.
Magkano pa yung?
<laughs> Nagvi-video ako eh. Ako nang lahat.
Ayan.
Makakain.
Mm, lakpan na, nakita. <laughs>
Ha? <laughs> O, di ba? O, di ba? O, ayan. May padulasan din doon. May mga giraffe. Di tayo makakapag-picture, no? Kasi, ano, picture.
Hmm.
Pwede naman, nakapayong tayo.
Sa Amerika.
Oo, yung ano, yung si Noah.
Yan, ginagawa niya siya lang mag-isa.
O, diba? Ito yung barko ni Ark of Noah. Boat of Noah.
Dito tayo.
<laughs> Ark of Noah po yan. Boat of Noah. Saan tayo magpa-picture dito? Saan tayo magpa-picture? Maulan po talaga. Ay, makikita nyo naman sa video, maulan. Wow, may polar bear.
Laki na koi eh.
Wow. Oh, may, may tubig pa. O, diba?
Laki. Laki na na golden.
Ito yung ano. Ano ba to?
Laki na ng goldfish eh.
Wow, goldfish.
Lalaki na. Lumalaki pala yan.
Oo. Ay, hindi. Hindi ang goldfish. Ano ba yan? Koi po yan.
Koi yan eh.
My God.
Sabi ko koi.
Sorry po, koi. Hindi po siya goldfish. <laughs> Ah, ang dami.
Malaki yan eh. Wait, kumakain, kumakain ng ano? Kumakain ng damo. Da, ayan, oh, dahon, ayan, kinakain dahon, no?
Dahon. Hmm, ayan yung ano, Ark of Noah.
Ayan, dahon, dahon lang pa kinakain yan. Kaya,
Doon tayo magpicture sa may bridge. Ayan. So, binibideo ko lang po yung buong lugar.
yan, pasok ka sa loob. Pwede.
Maganda po dito. Pwedeng pwede sa mga bata. Kaya lang po ngayong panahon na to is medyo po maulan. Kaya po kami nakapayong.
Dito pa, pasok sa loob.
<coughs> At inuubo po ako. Yikes! Madulas. Oh my God!
Sugod.
Ang ganda pala dito. May ganito. Sarap siya picturan. Kung hindi lang sana maulan.
Sarado.
Di, bukas.
Pila.
Ayan, Noah's Ark. Hmm, diba?
Noah's Ark nga yan. Yan.
Oo, Noah's Ark.
Yan.
O, diba?
Ganda. Doon! Tapos akyat ka doon.
<laughs> Hindi ako marunong mag-slide.
Tapos,
Sa lahat ng lahat ng bata, ako lang yung hindi marunong talaga mag-slide.
ano ba? Sa hagdanan ka nga. Sa hagdanan ka ba baba?
Ha?
Ay, no, akyat ka na picture ka sa baba. Ay, akyat ka na rin.
Saan?
Yan, akyat ka sa hagdanan.
Naka-video yan.
Dali, isan mo. Doon ka sa hagdanan.
<laughs> Anong gagawin ko?
Akyat ka, picture kita dito.
Parang bata.
Para nakasakay ka ng elephant.
<laughs> Ay, sorry, inuubo ako. <clears throat> Okay. Kaya,
Yan, sumakay na siya ng elephant. Bisa mo.
saan ako? Ah, okay. So, saan mo ako picture? Ah, dito.
Oo, di ba?
<laughs> Naka-video, picture.
Yan na.
<laughs> Video? <laughs> Gusto mo rin, picture? Wait lang.
Yan na.
Ayoko slide na dumi. At hindi ako talaga marunong mag-slide.
Ayun.
Ayan. <laughs> Okay.
Laki yan.
Yung videographer ko, di naman nagsasalita. Nung wala siyang mic, salita ng salita. Hello guys! Gaganon pa yan. Ngayon, ayaw na magsalita.
Ayun, eh, siyempre, yan ang view eh.
<laughs>
View yan. Mamaya doon sa taas. Sarado pa eh.
Oo, maganda pa kasi wala pa mga tao. <laughs>
Okay, ayan.
Ayun. So, ito yung ano nila, garden. Garden of Eden. Ang hardin ni Eden. Andito po si Eva at si Adan.
Sakay ka na. Sasakay ka na ng elephant, mahal.
Oo nga eh. Nakasakay na ako ng elepante. <laughs> Oo, oh, diba? Ayun. Nabuksan na. Ayan. Yan yung aakyatin natin. So, bibilangin natin yung steps. Yung three hundred steps daw siya. Ayan, marami ng tao, maakyat na sila. Ayan. So, pinapapasok na. <laughs> So, bilangin mo ha. <laughs> Buti nga tumigil na yung ulan. Wala nang ulan. Papasok na po kami. Ayan. So, aakyatin namin yung grotto. Ayan, medyo umaraw na. Kanina maay, uh, maulan. Wow! Good timing talaga. Na nasa loob yung mga tao, tapos umuulan, tapos ngayon maaraw na kasi aakyat na. O, dahan-dahan lang. Dahan-dahan tayo. Sunod pa.
Ayaw, ayaw pa, nauna pa eh.
Ayan, dahan-dahan lang.
Kaya ayaw daw magkita. Makain daw.
Yan. So, one way lang siya. One way lang. Diba?
Ika, ano, ika, hagdan.
Ha? Oo, doon tayo mag-picture.
Gitna ka sa baba ko rin.
Doon tayo mag-picture. <laughs> Hindi nagsawa sa kaka-picture. Naglalakad na kami. Sino kasama ko?
Hmm, may ano, may bangus oh.
Bangus! <laughs> Kanina ko eh, ngayon bangus.
Dito yung dati nagmimisa eh.
Alin?
Diyan, diyan.
Ah, dito? Ay, oo, may simbahan pa pala rito. Ito yung luma. Ito yung lumang simbahan. Kasi hindi siguro kasya yung mga tao. Kaya nagtayo sila ng ano, ng <coughs> malaki. Ano ba yun? Naubo ako.
Yun,
<coughs> Mm-mm. Ito yung entrance. Wow, so bilangin na natin. Ito, ha?
Sinirado pala dyan.
Oo, ito na yung ano, first, ano, set of stairs.
Hindi pwede yan. Oh. Para nag-umpisa kami mag-pinte.
<laughs> Five, <laughs> six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen,
Pwede ba mag-skip? Diretso na lang.
twenty-three. O, tingnan natin sa pungsoy. Pang, ano yung twenty-three sa pungsoy? <laughs> So, paikot-ikot. <clears throat> Hindi siya pwedeng diretsuhin. O, di ba maganda nga naman? Kasi at least nakakapagpahinga ka ba naglalakad? Hindi yung tuloy-tuloy kang aakyat.
Yung dati punta nang dito, yung, oh, yung diretso, yung dito pa exit sa kabila.
Tuloy-tuloy? Dire-diretso? Inayos nila siguro baka na ano sila, nahahapo. Kaya, inaano nila.
Yung mga ano, yung mga
Yan, o, diba? Kasi nga, mas ma-appreciate mo yung lugar kapag ano kaya inikot mo siya. Mas makikita mo yung ganda niya. Ayun siya, oh, nasa taas si, ano,
ginanyan na parang.
si Lord. Ayun siya, Lord. Kami po ay aakyat papunta dyan. <laughs> Tanggapin niyo po kami. <laughs> Huminto din ako. <laughs> Huminto rin ako. Akala ko, akala ko nakapila. <laughs> Nariko. Ano na yun? twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five. Nakapagod. Oh, grabe. fifty-six, fifty-seven. O, ayan na, nasa baba. O, diba?
Una muna sila.
Sige.
Ano na next?
Baba.
Wow. Diba? Stations of the Cross. Ayan. Ito yung lumapit sa kanya si Birheng Maria. At itinanggi niya na lumayo ka, hindi kita kilala, hindi ikaw ang aking ina. O, diba? <laughs> Itinanggi niya na ina niya si Maria. Kasi ayaw niyang madamay si Maria dun sa paghihirap na dinadanas niya. Ganon kabait si Jesus. Ay, hindi na ako nagbibilang, mahal. <laughs> Napisado ko pa yung ano, Stations of the Cross. So, ayan na, nung pinako na siya ni, ng mga ano, kawal. Ay. Ayan, ayan na si Jesus. Kasama niya sina, ano, Barabas, Hestas, tsaka yung isa pa. Ay, sino ba yung mga kasama niya, mahal? Sina Barabas yan, di ba? Yung nandyan na kasama niya. Ayan.
Ito yung mga ganito.
<coughs> Ayun. Oh. Yun yung baba. Nasa sixth layer. Pang ilan na?
seventy-two.
Wow, one hundred seventy-two na. Ito pala si Jesus. Dito siya nakapwesto. Ayan. Ilan? seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, eighty-one, ninety-two, ninety-three, eighty-four, five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred, one, two, three, four, five, six, one hundred six. Ano sa'yo?
seven.
seven? So, two hundred seven na. <laughs> Lagi kami hindi nagtatali. <laughs> Sa akin kulang, sa kanya sobra. Ayan. Paakyat na tayo. Seventh layer. Lapit na. Alam ko na ano ibig sabihin nito.
Yung isa yan, pares-parehas yung baba, hanggang sa kanya.
Yung, oo. Yung, yung hagdan na to, yung paakyat.
Kaya biyahe.
These are all the sacrifices of our Lord Jesus Christ. And then yun yung risen God. O, diba? Ang galing ng concept. Oh. So, mararanasan mo yung kalbaryo pag akyat. Ano na? Bilang ah. <laughs> Ocular inspection. Oh. Exercise talaga siya. Grabe.
Oh. Wow. So nice. Mas ma mas nakapagod kasi sa jogging to.
Ayan naman.
Ano na? Ilan na?
thirty-eight.
Ha?
thirty-eight.
thirty-eight. Okay. <laughs> Picture thirty-eight. Sabi kasi three hundred daw. Wow. Sabi naman two fifty. Wow. Do, yan ang skyline ng Lucban. Ganda. Skyline ng Lucban. Okay. thirty-eight. thirty-nine. <laughs> Oh. forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty.
seventy. Dito seventy ako na.
seventy-four!
seventy lang.
seventy lang sa'yo?
Oo, bilangin mo yan.
<coughs> Sa ako magbilang kayo sa maglakad. O, ayan na siya. Nandito na po kami sa tuktok. This is the last step. So, three hundred one daw. Okay, three hundred one. <laughs> So, sa lahat mo ng mga pupunta rito, bilangin nyo rin kung tama ba yung bilang namin na three hundred one. three hundred one daw. Ayan po yung skyline. Skyline po ng Lucban. Thank God, kasi hindi na po maulan, maaraw na, at ang ganda-ganda po. At least po maganda yung panahon ngayon. Ang daming tao. Daming mga ano, people from different parts of Luzon, Visayas, and Mindanao. <laughs> Ayan, o diba? So nice. First time nakapunta rito, first vlog for twenty twenty-four. Ayan, Lucban, Quezon. Kamay ni Jesus. Ayan. Ay, selfie daw kami. Di nakatiis, nilabas yung camera niya. <laughs> Kasi nag-against the light. Nagpipicture ba? Ay, meron naman pala. Ano yan? Sa, la- sa likod? <laughs> Oh. Nakita? Oh, ito na lang. Oh, sige, picture muna kami. <laughs> Nag-vlog mag-isa. Ayan na, kasi paulan na. Sa baba na tayo. Pababa na kami. Okay, so ito yung pababa. O, diba? Kasi medyo parang uulan na ulit. So, bago pa tayo abutan ng ulan, bababa na po kami. Ayan. Ang daming tao. So, the struggle of going up is how easy it is going down. It's so easy going down, pero a bit slippery. So, kailangan lang mag-ingat. So, pag pababa, dire-diretso na? Okay. Ha? Gulong na lang.
Gulong pababa. <laughs> So, ayan. Kasama ko. Tapos na po ang aming gala dito sa Kamay ni Jesus. Thank you so much po sa pagsama ninyo sa amin. Don't forget to like this video. Click the subscribe button. And yun. Sama-sama po ulit tayo sa start ng aming mini vlog ngayong twenty twenty-four. Thank you so much. God bless us all.
Dito pala exit. Ay.
Bye!